Tito Boy Abunda, interview with Julia Barretto again. Ang pag-amin ng aktres sa publiko na malaki ang galit kay Kim Chiu. True na true pala ang matinding galit at inggit. Noon pa man ay hindi na nito gusto si Kimmy dahil nga noon pa man ay may gusto ito kay Paulo. Gusto niya rin na makatrabaho ngunit wala ng chance dahil nga may KimPau na. Nagagalit ngayon ang mga supporters. Lumabas din ang totoo. Ayon nga sa mga komento, "Hi Kim, huwag mo na pansinin. Heavenly Father knows kung ano ang nasa puso mo. May God bless you always and keep you the good work. And be safe always with your family. Hayaan sila. Ang mahalaga, mabuti kang tao at kailanman hindi magbabago ang tingin mga nagmamahal sa iyo. Sila lang din ang masisira sa patuloy nilang pagsasalita laban sa iyo." Ayon pa sa isang komento, "Kung totoo man ito, sana asikasuhin niya lang ang buhay niya. Ang daming problema ng pamilya. Sila-sila na lang din yung nag-aaway doon. Doon na lang siya magpakabisi at yung boyfriend niya na si Gerald. Masyado nang magulo at patahimikin ninyo ang actress. Wala siyang ginagawa sa inyo." Ayon pa sa isang komento, "Huwag na lang patulan. Pag ang taong insecure at laos na, hanggang inggit na lang. Sobrang sikat at super bait pa ni Kimmy. Kaya super blessed. Hindi na rin kami nagtataka kung bakit ganyan na lamang kung mag-react lagi yan si Julia. Anong sa inyo rito sa new update na naman?"